Kilala ang mga probinsya sa Central Luzon bilang producer ng bigas. Pero alam niyo ba na may isang barangay sa Quezon City na pagsasaka rin ang pangunahing kabuhayan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Karaniwang sa probinsya tayo nakakakita ng mga sakahan. Pero alam nyo rin bang meron yan sa syudad? At buhay na buhay ang pagsasaka dito sa Quezon City. Dito sa Barangay Krus na Ligas sa Quezon City, 15 magsasaka ang naghahati-hati sa kulang-kulang 48 hektarya ng lupa para pagtaniman. Ang kadalasang tinatanim ay dahon ng gabi at mga palay na kanila ring ibinibenta sa palengke. Ang isang tali ng gabi rito, mabibili mo sa halagang 15 pesos. Ang isang kabang palay naman, nasa 2,500 pesos. Mas mura raw ito kumpara sa mga binibenta sa palengke.
Nitong ano naman, medyo maganda kita ko sa gabi. Kaya kako may pang-budget ako pambili ng gasolina. Nag-try uli ako ng tanim uli ako ng palay. Yung halos pang araw-araw namin, eh nakukuha ko nga sa gulay, sa gabi.
Sa aking pagbisita dito sa palayan, naabutan ko pa ang ilang magsasakang nag-aayos ng mga bago nilang ani na palay. Pero dahil sa tindi ng panahon ngayong tag-init, kalaban din nila ang tirik na araw. Ang iba pa nga magsasaka, nagbabaon na lamang ng yelo at malamig na tubig upang labanan ang init.
Dito sa ano, yun yung iniinom namin. Yelo na lang, ganun. Hindi nawawala. Kasi laging uhaw.
Pero sa kanilang kabuhayan, hindi lang tao ang nangangailangan ng tubig. Kaya sa iisang water pump na ito, nasa 15 magsasaka ang naghahati-hati para sa kanilang mga tanim. At para patakbuhin ito, nasa 5 litrong diesel ang kailangan nila kada araw. Tiyagaan na lang, para rin naman daw ito sa mas magandang ani.
Mas maganda yung ganitong tag-init, kaya lang magastos sa patubig.
Ang bawat inihahain sa ating hapag ay bunga ng dugot pawis ng mga magsasaka. Isang paalala ito na huwag po tayo magsayang ng pagkain. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin ang sakahan sa Barangay Krus na Ligas sa Quezon City. Malapit lang sa amin ito kasama si Mobile Journal Evan Tarinque. Ivan, may pagkakaiba ba yung nagsasaka ka ng palay dito sa syudad at doon sa Central Luzon? Nagkakaiba-iba ba yan? O ganun din?
<laughs> So, Pops J, ang kwento sa atin kanina, no? Eh, ang pinagkaiba lang naman kasi, usually yung mga nasa probinsya daw ay gumagamit daw ng fertilizer.
Okay.
So, yun daw yung main difference nila.
So dito organic?
Dito, sir, organic daw po, no? So, wala silang ginagamit na any fertilizer dahil nga may kinuwento sa atin na pag yung Yung lupa daw nasanay sa fertilizer, eh, tuloy-tuloy na daw dapat na may fertilizer yung lupa. Yun yung kwento sa atin ni Ka Jose kanina na ating nakausap.
Ah, okay. Pero wala namang nagbabawal sa kanila na gumamit ng fertilizer. I mean, walang ordinansa, walang... Kasi, syempre, under sila ng LGU, hindi ba? Dito sa city.
So, Pops, wala naman nagbabawal sa kanila actually.
Wala. Oo.
So, parang ang nangyari, yun lang.
So, yung cost lang baka tumaas masyado.
Pero sabi naman niya, Pops J, eh, mas gusto nga daw nila yung organic dahil nga, yun nga, hindi gumagamit ng chemicals.
Ah, okay. Mm. Mm.
No? Pero minsan, may mga insekto na so gumagawa yung ibang, may mga eskwelahan na tumutulong sa kanila, nag-iimbento na parang pantaboy nung insekto, no?
Mm. Mm.
So parang may mga gadgets sila doon.
Ah, okay.
Hindi lang natin naipakita.
May katuwang sila, no? Para, well, cost-effective pa rin yung kanilang ginagawa doon.
Yes, Pops.
Okay, yung mga nagsasaka doon, matagal na ba nilang ginagawa yan sa Krus na Ligas? <laughs> Gaano katagal na?
<laughs> Oo nga, Pops J, no?
<laughs> Oo.
Malapit, actually malapit lang ako dito, no?
Oo. Oo.
Parang nagulat din ako, may sakahan pala dito, no?
Oo.
Pero ang kwento sa atin is lolo, lolo pa. Lolo ng lolo ng lolo pa, no?
Ah, oo. Oo.
So parang around 1980, before pa, way, way before, no? Bago daw may, more than pa, kasi ang kwento pa sa atin is bago daw ma-establish yung isang eskwelahan sa Katipunan, <laughs> ay nandun na sila.
Dekada 80 pa, oo. More than. Mm. Okay. Ah, nauna pa sila sa UP. Yung pa sinasabi mo.
Na, <laughs> oo, Pops J, nauna pa sila sa UP.
<laughs> How many hectares are we talking about here? Gaano kalaki yung kanilang sinasaka sa kasalukuyan?
So, Pops J, ang nasa sakahan nila ngayon is na around nasa 48 hectares, no?
Oo. 48 hectares, malaki din, ano?
Malaki actually, Pops J.
Oo.
Actually, parang ang pagdating mo doon, parang feeling mo nasa Bulacan ka, nasa probinsya ka, no?
Mm.
Ang weird lang kasi may mga <laughs> buildings na makikita mo, matatanaw mo, may matatanaw ka pa rin buildings.
Oo.
Pero so far, parang pagdating mo doon lang, parang probinsya talaga.
Oo. Parang probinsya, yung mga imahe mo nga, ayan, no?
Probinsyang probinsya.
Parang nasa Central Luzon ka lamang. <laughs> Pero ito, kanino nakapangalan yung kanilang lupang sinasaka? Eh sabi nila, even as early as the 80s, no? The 70s, sabi mo, posible. So, may pinangahawakan ba silang titulo?
So ngayon, so far, Pops J, no, nabigyan sila ng, they call this, notice of coverage.
Oo. Mm. Mm.
No, so far yun yung kanilang pinangahawakan ngayon. So ngayon, ang kwento sa atin kanina ay nag-aantay pa sila nung sa may Certificate of Land Ownership, no, from DAR.
Mm.
Yun yung inaantay nila ngayon, yun yung inaasikaso nila ngayon.
Under process yan.
Under process yan, yan yung kanilang inaantay ngayon.
Oo.
Kasi nga, syempre, ang sabi ng kwento sa kanila sa atin kanina eh, sobrang tagal na daw talaga nila doon, no?
Yung maliban sa pagsasaka, eh, may iba pa silang pinagkakakitaan. Ano pang iba nilang kabuhayan doon?
So, Pops J, no, bukod sa pagsasaka, actually yun talaga yung main thing nila doon eh. Tapos may mga nag-aalaga rin sila ng mga hayop, may mga kambing, no, may mga pato.
Oo.
Actually, sabi ko nga eh,
Eh, di ba sa tabi nun, may mga nagtitinda pa ng prutas at gulay? <laughs> Oo, nandun pa ba?
wala na tayong nakita gano'n, Pops J.
Oh, wala na, wala na.
Wala na, wala na. Actually, wala na, Pops J.
Wala nang prutasan doon.
Wala tayong nakitang prutasan. Actually, pagpasok mo sa loob, kailangan mo pang Kailangan mo talaga actually sulungin sa loob para lang makita yung agricultural land, no?
Oo. Oo.
Pero actually pag tinignan mo sa labas, parang ay, may ganyan pala dito. As in magugulat ka talaga.
Ilan ang mga pamilyang nakikinabang dito sa lupang sinasaka? Ilang families yan?
Actually, Pops, kanina nakita ko doon ay parang may apat na bahay.
Mhm.
No, apat na bahay, tapos may mga nakita rin tayong mga batang naglalaro, no, may mga nakita rin tayong papasok ng trabaho.
Mm. Oo.
Yung iba, no, Pops, parang around 15 farmers, pero yung napasukan kasi natin yung bandang unahan lang. Dahil meron pa yung ibang mga nakatira pa, iba pa magsasaka doon sa bandang likod na medyo malayo na kasi around 9 a.m. Sobrang tirik na yung araw, no?
Mm.
So pagdating daw ng alas 9 eh ano na sila, nagtatago na kasi yung araw tirik na and mahirap na daw magsaka.
Mm. Isa sa kaibahan na nagsasaka ka dun sa mga liblib na lugar, no? Dun sa malawak na lupain, halimbawa sa Central Luzon, yung accessibility mo sa mga basic requirements, no, sa pagsasaka. Eh sila nandun sa syudad, no, malapit lahat. Even yung farm to market ay napakaigsi ng distansya. At malamang hindi na sila dadaan sa middlemen. 'Di ba? Yung presyo nila ang masusunod o pwede silang magdikta ng presyo. Ito ba ay naikwento sa iyo ng mga pamilya doon?
Oo.
Oo.
Tama naman, Pops J, no? So yung iba eh rekta na sa kanila bumibili.
Oo.
No, ang kwento sa atin yung isang tali nung gabi is nasa 15 pesos lang.
Correct, oo. Oo. Oo.
Actually, bumili ako kanina.
Magkano isang kilo ng bigas doon?
Ay, isang kilo ng bigas, hindi natin natanong. Ang tinanong natin is magkano isang kaban.
Oo. Isang kaban.
Isang kaban is nasa 2,500.
Oo. Oo. Okay.
So 50 kilos. So kung kinumpute mo siya around 60 or 50 pesos, no, kung per kilo lumalabas.
Oo. Per kilo, lumalabas. So halos ganun din, ano?
Halos ganun din, pero
O hindi ba dapat mas mura dahil malapit lang sila?
Pero Pops, Pero Pops J, kasi ang kanilang sinabi ay mas accessible sila, no?
<laughs> Walang cost ng transportation o middleman?
Mas malapit na.
Ah, okay. Mas maginhawa dun sa mga mamimili. Ah, may bumibili ba ng kaban-kaban doon na residente lang, hindi nagnenegosyo?
Yes, Pops J, may mga nagbumibili daw.
Maliban sa nagnenegosyo, may mga private na families.
May mga bumibili daw, meron may ibang middleman, may ibang binabagsak sila sa markets, no?
Oo.
So, depende na rin kung paano mo sila kukontakin.
Mm.
Kung gusto mo na talaga rumekta doon, fresh from the <laughs>
Oo, baka biglang dumami ang kanilang mga parokyano. Maraming salamat, Mobile Journal Evan Tarinque.